Tinatanggap po natin yung three months na ibinigay ng ating Pangulo na extension ng validity ng ating mga provisional authority, ng ating mga prangkisa upang makapagparehistro at makapagpatuloy po ang ating hanap buhay. Pero ipinarating din natin sa ating Pangulo through ah, Mister Speaker ah, Martin Romualdez na dapat yung suspe- ah, yung ah, deadline deadline na ito ay tanggalin na at ah, sana makapagpatuloy tayo ng dire-diretso. Katulad nga nung sabi natin, yung mga nag-consolidate na gusto nang mag-modernize agad-agad, ah, ginagalang natin ang kanilang karapatan. At sana yung mga ayaw mag-consolidate ay igalang din yung ating karapatan. At ang sagot ng ating speaker, yan ay makakarating sa Pangulo. Pag-aaralan natin at magkakaroon ng tunay na dialogo itong mga susunod na araw upang maresolba kung, ano- kung saan tayo nagkakaroon ng problema. Dahil nakikita natin na itong P U V M P, ang meaning, Pyramiding uh, Utility Vehicle Modernization Program, at hindi ito tunay na pagbuba-, pagbabago sa sektor ng transportasyon, kundi ito ay isang, ah, ah, corruption lamang sa hanay ng transportasyon na magpapahirap sa mga drivers at operators, lalong-lalo na sa mananakay. Muli, nagpapasalamat tayo sa ating mahal na Pangulo. Although maigsi yung, ah, tatlong buwan, ang sabi nga natin kay Mister Speaker kanina, yung, ah, tatlong buwan po na to, stress din po kami dahil tatlong buwan po kami nag-iisip na ma-extend pa ba kami. Pero sinigurado niya sa atin na hindi mawawala ang jeepney kahit pa mag-lapse yung tatlong buwan. Magpapatuloy ang ating hanap buhay. Patuloy ang biyahe! Tuloy ang biyahe! Laban!